Pinsan!
Ah, kamusta, insan?
<laughs> Long time no see.
Oo nga eh.
Kamusta, kamusta?
<laughs> All good.
Ayos. Mabuti nga nag-message ka, pinsan.
Oo nga eh.
Oo. Nung sinabi mong magdadak yung ah, cruise line nyo dito sa state namin, eh, bumili na ako ng ticket kaagad. Kasi, for the purpose na makita ka, syempre namimiss na rin kita eh. Tagal mo nang nagbabarko eh, no? Hindi ka man lang nadaan dito. Eh, sabi ko, sige, bakasyon na rin. Book na ako ng ticket. Oo, para makita kita habang nagbabakasyon.
Ayos. Tama yan, insan.
Ah, spend time tayo dito sa barko nyo. Musta ka na?
Sobrang okay, dito ka na eh.
Ayos! <laughs>
<laughs> Yeah!
Ang ganda ng barko nyo, pinsan, ha? Ang laki-laki.
Maganda ba?
Oo, grabe. Sobrang laki ng barko nyo, ha?
Bagong labas to, insan.
Ang ganda.
Ay, may iba ako, insan. Dala mo pa yung favor, yung pinapadala ko sa'yo.
Ay, oo! Andyan! Oo, nasa, nasa, oo.
Ayos! Nasa bag, nasa bag.
Pinagluto kita ng adobo. Oo, yun yung sabi mo, di ba, nag-message ka, miss na miss mo na yung adobo eh.
Yes! Good job, pinsan! Maraming bawang yan, insan.
Andyan, oo.
Ayos ka talaga.
Sinabi mo pa, damihan ko. Marami yan, marami yan. Mabuti na lang nga, pinalusot eh, no? Kasi kaibigan mo yung nasa baba eh. Good job. <laughs> Masarap yan. Ako nagluto yan. Alam mo naman yung pinsan mo, masarap na chef to eh.
Hands down.
Filipino adobo yan, Noy. <laughs>
Ah, yeah! Nako, timing na timing yung adobo na yan. Insan, makaka-extra income na naman ako. Bibenta ko yan sa mga kasamahan ko dito sa barko.
Ano yan, pinsan?
Ibibenta ko yan sa mga kasama kong Pilipino para magkaroon ako ng extra income.
Sandali, sandali.
<laughs> Oh, bakit?
Ibebenta mo yan sa mga kasama mo dito sa barko?
Oh, kaya nga pinagluto kita eh para hindi na ako gagastos. Extra income na yan sa akin.
Ha?
Maraming bibili niyan.
Eh, niluto ko yan para sa iyo eh.
Oo nga, kaya thank you.
Sabi mo, namimiss mo na yung adobo. So, nagluto ako ng adobo.
Come on, insan, para ka namang extra income yan.
Kasi ibebenta mo?
Sobrang sentimental naman ito. Ganyan talaga dito sa cruise liner. Kung ano yung pwedeng pagkakitaan, pagkakitaan ka agad yan. Ang arte-arte mo, insan. Dito naman tayo eh. Nagkita naman tayo. Bebenta ko yan.
Galing mo talagang salesman, pinsan. Galing mo talagang salesman. Nagtataka nga ako eh, ba't ka, ba't ka sumakay ng barko? Ba't ka nagtrabaho dito sa barko? Eh pag nasa Pilipinas ka, sobrang yaman mo na. Ang galing mong negosyante. Yung binigay ko sa'yo, eh, bibenta mo sa iba. Sira ulo ka rin pala eh.